Yun mga kamatik, magandang magandang umaga. Na oras ay alas singko na. May ginawa ko dito mga kamatik na yari sa tingting. Itong tutubi natin mga kamatik. Medyo di ko na siya pinaganda. Simple lang mga kamatik yung ginawa ko para pwede rin siyang gayahin. Yung mata mga kamatik, ah, nilagay, pinaikutan ko lang ng ano. Bumilig lang ako sa tingting. Ayan mga kamatik, simple-simple ng pagkagawa niyan. Yan mga kamatik, tingting yan. Yari sa tingting. Ang buntot niya medyo mahaba. Yan mga kamatik, ito ang ano yan para makita niyo kung paano gawin. Ito mga kamatik, oh, tingting lang siya. Hindi ko na nilagyan ng tali. Wala na siyang tali. Kukorte ka lang sa plastic. Bali sa plastic ka na gugupit kung para maging korte ng pakpak niya mga kamatik. Ito yung likod para makita niyo kung paano gawin. Hindi ko na siya na-demo gawa ng nakaligtaan ko mga kamatik. Nagawa ko na bago ko siya naisip na videohan. Anyway mga kamatik, kahit pa paano pinakita ko rin sa inyo kung paano siya gawin na simple lang na tutubi. Sa ngayon mga kamatik, susubukan na natin pagka pagkakataon kasi ngayon madaling araw pa lang. Di pa natin masusubukan yan. Pagka may time tayo, saka natin susubukan. Paliparin itong tutubi natin ngayon mga kamatik. Yan mga kamatik, uh, tawag yan, platform na tutubi. Pero kaya ko rin naman gumawa ng katawan ng tutubi. Medyo makakain ng oras at araw pagkagagawa ko ng katawan ng tutubi. Yung tunay na katawan ng tutubi mga kamatik. Pero para mapabilis, uh, sinimplihan ko lang yung gawa mga kamatik na yari sa tingting. Yan mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung ating tutubi na pagka may pagkakataon, paliliparin natin yan mga kamatik.
Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Pinakita ko lang yung bagong gawa natin na tutube. Salamat!